Bago umuwi ang mga kabataang nakikinig sa akin, sa akin, ay maiwan sa kanila ang aral ng Diyos kung papaano sila magkakaroon ng magandang kinabukasan. Alam kong hindi magtatagal ang mga magulang na sa ngayon ay kumukupkup sa inyo. Bukas makalawa ay aalis sila sa mundong ito. At sa panahong iyon, kayong mag-isa ang magdadala ng pasanin ng inyong buhay. Kaya't ngayon pa, maaga pa, paghandaan ninyo kung papaano kayo titindig pagdating ng panahong iyon. Sino ho ang pinapangakuan ng Diyos ng maunlad na kinabukasan, magandang kinabukasan sa hanay ng mga anak? Pakinggan ninyo ang aral ng Diyos sa Efeso sais, uno hanggang tres.
Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat.
Tuloy.
Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako.
Ano?
Ikaw ay giginhawa at lalawig ang iyong buhay rito sa lupa.
Kita nyo? Sino ho ang pinapangakuan ng Diyos ng magandang hinaharap, kaginhawaan at paglawig ng kanyang buhay? Siguro hindi napapansin ng iba ito. Pero sa Biblia, ito unang utos na may pangako. Unang utos na may pangako. Sa makatwid, ang lahat ng utos ng Diyos may kalakip na pangako. Pero ang kauna-unahan na nilakipan niya ng pangako, ang utos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sundin mo ang iyong magulang kapag ang ipinatutupad sa iyo ay alang-alang sa Panginoon. Kaya kung tatanungin niyo ako, mga anak, mga kabataan, paano ho gaganda ang kinabukasan ko? Depende sa tratong ginagawa mo ngayon sa magulang mo. Pagka masama ang trato mo sa magulang mo, paglapastangan ka sa iyong ama at saka sa iyong ina, kakainin mo yan pagdating ng araw. Aanihin mo ang masamang kamalasan sapagkat susumpain ng Diyos ang lapastangan sa kanyang mga magulang. Pero gusto mong ikaw ay guminhawa, gusto mong sundan ka ng magandang kapalaran, pagsilbihan mo ang magulang mo, hindi naman yung pagsisilbi katulad ng isang alipin, igalang mo at lalo na pag ang ipinatutupad sa iyo ay ang kalooban at ang aral ng Panginoon. Ang hindi mo lang susundin, pagka ang magulang mo hinihikayat ka sa sumambat lumuhod sa ibang Diyos kung hindi mo siya kapanampalataya, yon. Hindi masamang salansangin mo yon sapagkat hindi siya ang sinasalangsang mo ron, kundi yung maling pananampalataya. Pero ang magulang mo ay Iglesia ni Cristo, pinalaki ka sa mga bagay ng Iglesia. Pero ayaw kang sumunod.
Mga kapatid, tandaan ninyo, ako, pinag-aralan ko yung kasaysayan ng mga pamilya sa loob ng iglesia. Wala pa akong nakita, wala pa na pinagpalang anak na lapastangan sa kanilang magulang. Wala ho. Hindi kayo ang nagbibigay ng kapalaran ng Diyos, tandaan nyo. Kahit na anong dunong ang marating ninyo, kahit na anong kaalaman ang mapunta sa inyo, pagka kayo binawian ng grasya ng Diyos, hindi kayo uunlad, hindi kayo magtatagumpay. Sa nakasalalay ang pagtatagumpay? Pinagdidiinan ni Apostol Pablo, sundin mo ang iyong magulang. Igalang mo ang iyong ama't ina. Yan ang unang utos na may pangako. Ang pangako, giginhawa ka, lalawig ang iyong buhay dito sa lupa. Kaya, ano po ang hinanakit ng Diyos sa ilan sa mga sambahayan na hindi ko gustong iwan ang mga talatang ito, sapagkat yung iba, sa Diyos sila naghihinanakit. Pag nakikita nila ang kaawa-awang kalagayan ng tahanan, kaawa